Hello guys, good morning and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay May fourteen, <coughs> Wednesday. So may sabit. <laughs> Ayan. So i-share ko lang guys no yung aking bigas na na-order. So nung last March guys, hindi ako nakapag-order ng bigas kasi medyo matumal. Pero nung April, nakapag-order tayo ng sampung uh, bigas, April four, uh, sixteen, yan, nasa total nine thousand eight hundred forty. Mababa na talaga bigas guys nung April, no? Pero no March ba, wait. Ah, uh, mababa din naman nung February kasi nung March din ako naka-order. February ko guys nung buko pandan is one two twenty. Ngayon guys, buko pandan nung April naging one one. Yan o, ito one one. Nakaboto pala tayo guys kaya madumi ko natin. Ayan, tapos ngayong May, yung buko pandan guys naging one thousand fifty na lang. Ayan po, ang baba na. So ito yung ating bagong bigas guys, no, May at ten na order. So sampung sakong bigas ulit, ayan. Sampung sakong bigas, nasa total nine thousand four hundred fifty. Ayan. So meron tayong uh, apat na buko pandan na one thousand fifty ang per sako guys. Tapos meron tayong sweet coco nine hundred. Tapos idol na sinandoming ata yan, di ko ano sigurado no. Basta pero lagay ko na lang sinandoming rice <laughs> doon kasi ano, uh, hindi mo pwede lagay mo dyan idol. <laughs> Idol rice. So eight fifty lang siya guys. Masarap din siya. Yan yung niluluto namin. Yan. So sa akin guys, pag utang ganun pa din, add two hundred pesos sa isang buwan. Pag lumagpas, ano, dinadagdagan ko ng isang daan. Pero hanggang doon lang. Pag hindi pa nagbayad, post na natin. <laughs> Joke lang. Ay, joke lang. So, ayan. Basta, kausapin mo lang. Pero since nga guys na may pa-post-post tayo dito, no? May pa-post-post tayo sa mga utang dyan. Ano na sila ngayon? Magaling na sila magbayad. Nahihiya na. Baka ma-post pa sila eh. <laughs> Tapos, ah, uh, ayan. Tapos, yun nga. Pag ano naman guys, pag retail, walang naman yung aking bigasan guys. O maglalagay pa ako dyan. Ayan o. So, yung bigas natin, nabawas na to guys, yung sampung bigas natin, nabawasan na ng dalawa kasi nautang na. So, walo na lang to. Ayan o. Yan yung ating mga bigas. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, yung, yung tatlo dito, lalagay ko dito. So, matitira na lang tayo ng lima. Diba? Thank you, Lord. Mabilis ang bigas ngayon guys kasi mura. Talagang, dati kasi nung mataas ang bigas, parang, parang hindi na bumibili yung mga customer ko. <laughs> Matagal. Pero ngayon na may ganyan guys, so may forty pesos na tayo, may forty-two, may fifty. Talagang mabenta siya, mabilis lang siya maubos. O, diba? Nakakapag-order ulit tayo. Kaya, kasi nung March na wala. Wala akong order. Sayang. Yan. Tapos, since nga guys, yung ating retail, ganun lang dinadagdag ko guys. Nidadagdagan ko siya ng one hundred fifty pesos per sack ang ating bigas. It, like dito guys, idol, eight fifty siya. So, eight fifty plus one fifty. Sa retail, no, one thousand. Divide natin sa uh, twenty-five kasi twenty-five yan uh, kilos per sack. So, meron tayong forty pesos pa din guys doon sa idol. Idol din to guys, no? Lumang ano, price ko yan, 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 forty pesos. Yan din yung idol. Tapos, yung sweet coco naman na nine hundred plus one fifty natin. So, one thousand fifty divide twenty-five. Meron tayong forty-two, forty-two pa din. Papalitan ko lang siya ng ano, coco pandan ng pangalan. Tapos, sa uh, buko pandan naman natin guys na one thousand fifty ang per sack plus one fifty, one two divide twenty-five. So, forty-eight Oh, <laughs> forty-eight na lang, hindi na fifty per kilo yung ating buko pandan. Aba, pababa ng pababa, ano? Thank you, Lord. Dahil bumababa yung ating mga bigas. Ayan, pag cash naman guys, nagdadagdag lang ako ng one hundred sa ating mga per sack na bigas. Yan. So maglalagay muna tayo ng laman kasi walang laman ang ating lagayan. So ito pala yung ating tindahan guys, no? So naubusan na ako ng mga alak, oh. Tapos, ayan, wala ng laman. So nung ano, nung may mga makukulit pa din na bumibili ng alak, <laughs> election day, tago na lang. Kasi sa bahay lang din naman daw sila. O sige, basta tago nyo yan ha. <laughs> Kasi kami pa maano, mapagalitan, ma-penalty. Ayan. So maglalagay tayo ng bigas. Ito muna, unahin natin yung idol. Lagay para kita. Ayan. Ayan, kita ba? Yan. Ito yung ating buko pandan guys. Ganda ng bigas na buko pandan talaga. Yung, you know, makintab na buo. Ganyan. So, baka gawin ko na itong forty-eight. Isipan natin. <laughs> Kasi mura na rin naman yung fifty. Tapos ito forty. Yan guys. Oh, maganda din naman siya. Yan. Ito yung sinasaing namin guys. Di naman kami maarte sa bigas. Yan oh. Tsaka hindi siya panisin. Yan. Tapos dito, kukuha tayo dito ng isa. Yan. Kukuha tayo ng ito, yung red sweet coco. Pero sabi nila, hindi daw yung ano, ang laman daw nito is yung jasmine. Pero tingnan natin yung laman niya. Yan, kukuha tayo. Kaya nasa ilalim na ba ko muna yung iba.
Okay, ayos. Yan guys, dumating yung ating ice cream. Ang, yan guys, no? Continue tayo sa ating bigas. <laughs> Dumating yung ice cream. Nakalimutan ko ayusin yung aking ice cream. Ayan. Ito muna. Ayusin natin yung ating bigas. Uy, mainit. Natin, ayusin muna natin electric fan. So yun guys, dumating yung ating ice cream. Yung order ko ay nasa five thousand mahigit. Sinakto ko five thousand guys para, ano, uh, baka kasi makalimutan ko umorder ulit. Eh, ano na ngayon. So malaki, matagal pa naman, fourteen pa pala ngayon, no? So nasa, ano, five thousand ninety point two four. Tapos since may subsidy ako guys, no, nabawas na three hundred forty na subsidy. Ang binayaran ko na lang ay four thousand seven hundred seventy-six. Oh, di ba? May subsidy tayo, laki ng subsidy ko. Ayan. So ito yung ating subsidy. three fourteen point four five. Ayan. Para sa April. Ayan, na order.
Yan. So, punong-puno na naman yung ating ice cream. So, mamaya pakita ko sa inyo guys yung ating ice cream. Yung laman ng ating ice cream. Yung freezer pala. Punong-puno siya. Tsaka itong bigas, pakita ko sa inyo yung klase ng bigas natin. Eh, ito pala, itong uh, sweet coco. Ganda din niya, oh. Ganda ng kulay. Ang kulay, <laughs> yung bote niya. Ganda ng bote niya. Malinis, maputi. Yan. So, ito yung ating sweet coco na bigas, guys. Yan, oh. Ganda puti. Yan, di ba? Puti din siya na buo. Yan. forty-two per kilo lang yan, guys. Papalitan ko na lang yan. Tapos, yung ating pinaka maganda, buko pandan. Yan. Tapos ito, guys, maganda din naman siya, guys, oh. Ito yung sinasaing namin. Yan. Oh, di ba? Ganda-ganda nila. <laughs> So, nakalimutan ko pala, guys, <laughs> nagbababay na ako sa inyo. So, ito yung ating ice cream. Pakita ko lang sa inyo. Yan, oh, puno na naman yung ating ice. Ayan. So, punong-puno. Yan. So, madami tayong nakatab kasi mabenta yung mga nakatab. Yung ganito. Yan. Tapos, itong malakihan. Yan. So, para hindi na ako magsaseparate video. So, yun na yun, guys, yung ating ice cream. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.